Hala, kahugaw-hugaw nimo, Olga. Oh! Unsa man? Ay, wala ra ba? Ang bangko? Wala pa rin nimo gikuha. Ito na si Olga. 44 days na mula po siya maiay. So, na-confirm natin na talagang buntis na siya dahil di po siya naglandi ulit. Yan, naligo siya ng dumi. Dumi niya. Eh. Muna siya, magsigig. Ligid anak iyang hugaw. So, confirm na. Buntis na yung isang inahin. Kasi lumampas na siya sa 42 days. Ayan o, 44 days na ngayon eh. Ayan. So, hindi siya naglandi. Kaya buntis na talaga siya. So, sana lang hindi tulad nung nakaraan na namatay lahat yung anak niya. Parvovirus. So, titingnan natin ngayon kasi yung sabi-sabi ng iba na pag naka-parvovirus daw nung nakaraan, sa sunod, parvovirus din daw yung magiging pagbubuntis ng inahin. So, malalaman natin to pag susunod niyang pagbubuntis. Pag manganak siya. Tapos dito naman sa kabila. Ito na yung mga biik natin na nagtai. Bali, 15 days na sila mula nawalay. Ito na sila ngayon. So, naapektuhan talaga yung paglaki ng kanilang mga katawan. Medyo nagiging bansot. So, tinatawag to natin na nagiging bansot. Yan. So, 4 na peraso to. Tapos, yung na-arthritis, ito siya, oh. Ito na yung arthritis natin. Nakakalakad na siya. Okay na yung paglalakad niya. Kaso, Yung paa niya parang may namamaga pa rin. Yan. Pero okay na yung kain nila. So, ito na sila. 15 days na mula walay. Tsaka sobrang lakas nila kumain. Tapos yung inahin natin na isa, si Joanna. 2 weeks na rin ngayon mula na AI. Yan. Antayin pa natin mga 3 days. 18 days to 21 days pag hindi siya maglandi. So, ito lang po muna yung update natin sa ating mga alaga.